Okay, so magandang umaga po sa inyong lahat mga sir. So today's video na matagal na po ako di pa ako makapag-vlog. So nandito yung motor na Honda XRM RS125. Problema, sobrang lambot, sobrang ugong yung aftermarket na front shock. Kaya ko pa naipacheck ko ng parts, no? Sa video na to, kung papaano magtono ng carburetor na hindi pa nila alam sa mga baguhan ng Kawasaki Barako users. Yan. Ito po yung original na carburetor ng Kawasaki Barako. Hindi pa nila nakakaalam kung anong sukat ng pilot screw, no? Magkaiba yung settings ng Barako 1, Barako 2. Yan. So, hindi pa nila alam kung baguhan kayo to. Last year to na na-vlog ko para gawing bataling panda rin to sa mga gano'n. Ayan. Titingnan niyo lang nito mga sir kung lalapatan na o kaya kakapay na yung daliri kapag nakikiramdam na yung tusok, stop muna. Ayan. Ito yung settings ng Kawasaki Barako 1 at saka yung isang model na Suzuki GS175. Ang gagawin natin settings to, 2 turns out. Ayan. Bibilangin natin ito counterclockwise. Ayan. Ito. 0.5, 1, 1.5, 2. So, ito na yung settings ng Kawasaki Barako 1 at Suzuki GS175. Parehas na settings, 2 turns out. Ngayon, kapag sa Kawasaki Barako 2, 2013 hanggang ngayon na 2024 model, at isa pang model ng W175 Cafe Racer. Ang gagawin natin na 3.5 turns kasi iba na yung settings. Hindi po makaparehas ng Barako 1 at Suzuki GS175. Sa Barako 2 lang at W175 settings na 3.5. Ayan, magdadagdag tayo ng sa kalahati. Yan, ito yung 2. Bilang tayo ng sa kalahati. 2.5, 3, 3.5. Ayan. So, 3.5 turns out na ng Kawasaki Barako 2 2013 hanggang present na 2024 model at saka W175 Cafe Racer. Ngayon, nag-bash nila sa akin kung tatako ba ang gasolina. So, hindi po. Napakatipid yung gasolina yung aking 2014 model na Kawasaki Barako 2 na halos ang fuel consumption ko ay 22.56 km per liter consumption ko dahil napakatipid ng gasolina. Kukumpara nyo sa aftermarket na carburetor. So ito yung pinaka magandang original na carburetor para hindi kayo magpalit ng palit, ano? Kapag yung aftermarket or replacement na carburetor, hindi yan uobra. Kasi pinaka number one is original. Yung carburetor ng Barako 2 Negro, more or less nasa 10,000 na. Kung gusto nyo na ng i-budget, bibili kayo ng ganito ng mas mahal, genuine parts, kesa replacement. Ngayon, bubuksan natin kung paano malaman kung nag-overflow. So, ito yung loob ng carburetor. Ayan. Napapansin to mga sir, ito yung pinakasalary ng overflow, no? Ayan. Yung overflow ng float valve at float valve seat, madali lang yung palitan.
Ito yung pinakasalanan niya. Ayan, makikita niyo yun to. Ayan. <clears throat> Yan yung salary na float valve kung dahilan na medyo so, masyado na siya matulis dahil hindi na mapigil ng pagsara ng gasolina nito sa float valve seat. Madali lang ito ipalitan float valve seat kung original nyo papalitin. Tapos yung pinaka floater niya, pag bumili kayo ng original na carburetor na hindi na naka-adjust, so masyado siya nakasubsob. Ngayon, mag-adjust ka na ng konti yung tank ng floater para wag na sana mag-overflow or parang nangaamoy yung gasolina sa carburetor. Ayan. Titignan nyo lang ng floater kung nakasubsob. Kung bago pa yung motor ng Kawasaki Barako, ipagalaw niya. Gaya nyo sa akin. Ganito lang siya. Yung float height. Yan. Ngayon, pag napuno nitong yung gasolina dito sa float chamber, aapaw, tapos ito, yung tanso niya, tutulo. Kasi yung dating ninong ko, ginawa niya, minsan, inipit na yung overflow hose para wag mag-overflow. So, mali yon. Ang kailangan, importante, palitan niyo na lang ng float valve seat at float valve. Madali lang yan kasi nakatornilyo lang nito sa setting. Nakatornilyo kasi yung float valve. Parehas yung sa latest model ng Barako. Ayan. So, ayan yan lang ang video na to. Huling vlog ko na Tagalog. So, magsisimula na ako ng English vlog at saka yung maintenance ng motor, ganun din gagawin natin ng English para at least maintindihan natin sa mga foreign audience na yan. Yan, so maraming salamat po, hanggang dito lang.